Kailangan ikaw ay buhay ang relasyon sa Diyos. Dahil pag tayo inilibing na, hindi na natin mapupuri ang Diyos. Kaya habang buhay tayo, purihin natin lagi ang Diyos. Amen? At bigyan natin ng napakataas na pagpapahalaga ang Diyos at laging siya ang ating hanapin. Huwag mong hanapin ang pera, ang pera ay kusang lulusob sa iyo kapag ang Diyos ay nasa sa iyo. Amen? Ang pera po ang makikiusap sa iyo, di po biro yon. Talagang ang pera ay makikiusap na pumunta sa iyong bulsa. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay willing-willing sa iyo dahil ikay willing-willing sa Diyos. Kaya kung mahirap sa iyo ang pera, siguro hindi ka willing-willing sa Diyos. You have to adore God and you have to devote yourself in your relationship, personal relationship with God. Ulitin kong muli, wala sa mangangaral ang iyong pag-unlad. Ang pag-unlad mo ay nasa iyong personal na pagtitiwala sa ipinangaral ng mangangaral. Amen? At makikita mo na ikaw ay pasigla ng pasigla at ikay paunlad ng paunlad. Kaya kailangan tularan natin ang Diyos dahil ang kabanalan ay pagtulad sa Diyos at ang pagtulad sa Diyos, ibigin mo ang iyong mga kaaway. Ika'y banal pag iniibig mo ang iyong mga kaaway. Ang asawa mo hindi mo kaaway dahil yung salitang Tagalog na asawa ay umasa ka at maawa. <laughs> Yun po ang asawa, asa at awa. At makikita mo, kayo'y pagtitiwalaan ng Diyos ng malalaking pagpapala at biyaya dahil nag-iibigan kayo. At pag ika'y nabuhay to live joyfully with your wife, hallelujah, all the days of your life, ikaw ay pagpapalain ng Diyos ng todo.